O, di ba? Ayan, meron tayong mga <laughs> ayan, meron naman tayong nakausap, meron tayong nakausap naman sa Oasis naman. Actually, doon sana ako pupunta tapos tamang-tama natapos kasi ko dito sa may David. Ngayon, pupunta naman tayo doon sa may Oasis sana sa kanila tapos nakita ko naman sila. Ayan, magkwentuhan na kami. <laughs>
Hi po.
Ayan, vlogger din yan dati, kaya lang bakit ka tumigil?
<laughs> Tumigil ako.
Sayang.
Napapagod ako mag-edit.
Ako nga walang edit-edit eh.
Ah, wala edit-edit.
Hindi ako na-edit.
Napapagod ako mag-edit, maglalagay ng
Basta, kwan, hindi ko na ine-edit-edit yung mga gamit ko. Kung maganda kasi wag ka nang mag-edit. Para ano, kusang trabaho.
Oo.
Ayan.
Ano po, marami ka na ano, subscriber?
Sa dalawa kasi ang channel ko.
Mm.
Dati yung isa na kwan, ngayon TOWN'S Gate na lang, mga 4,000 plus yata.
Ah.
Konti pa lang.
Pero at least mag-ano na, baka na-hit mo na yung si ano, ilang minutes ba yun?
Ah, oo, monetize na.
Ah, monetize. Yun yung mas maganda pag na-monetize ka na.
Matagal na. Oo, ngayon, ito yung mga Oasis naman. Yung unang kwentuhan namin, maganda ang trabaho nila. Ayan. Sige nga, magkwento nga kayo about doon.
Oo, kwento ka na.
Ikaw na, ikaw na.
<laughs> Kasi, <laughs> hindi, kasi doon sa, about doon sa trabaho nila,
So, sabi sa amin, madali lang.
ayan.
Madali lang talaga pagdating sa amin. Sa iba siguro, sa ibang hotel, medyo nahihirapan sila.
Mabait yung mga supervisor, manager.
Tapos mababait yung bisor namin. Yung manager namin sobrang bait din. Ngayon, stay in pa kami.
Ah, doon na rin kayo nag-stay.
Oo.
Yun sana ang so, bale,
Pero, baka lilipat kami sa flat by next week.
kasi itong David, dyan daw sila sa taas din, stay in.
Mm. Stay in.
Ang Lot Spa naman doon sa Arad.
Sa Arad.
Sa Arad pa sila. Ngayon, kayo naman, stay in din dyan. Oh.
For the meantime.
About sa sahod naman?
Sabi nila, hindi daw bumababa sa 5,000 kahit ano, 2 days, 2
Ay.
Kahit maraming ano, day off.
days, 2 days ang rest day every week. Maraming rest day.
Ah, so nagde-day off kayo, hindi na binabawas, gano'n.
Parang ano, hindi sila matindi magkaltas, hindi katulad sa ibang hotel, ang sinasahod na lang nasa 4,200 shekels, parang mga ganun. Diyan, pag hindi daw bumababa.
Pero may nagbakasyon na sa inyo sa Pinas?
Wala pa.
Wala pa. Siguro, pa isang taon pa lang yung lima dyan.
Yung nauna kasi dito, mga 10 months pa lang.
Pa 1 year ata ngayong June, ilang 11 months na siguro sila.
Sa Lot, merong isa nagbakasyon. Ang kwan naman sa kanila, sa Lot naman, kung magbakasyon ka, babayaran muna ng hotel yung plane ticket mo, and then sa kanila ikakaltas sa sahod mo. Yun din ang maganda sa kanila.
Oo.
Hindi natin alam sa inyo kung merong try na magbakasyon. So, oo.
Hindi pa natin alam, no? Kasi sobrang layo.
Tapos ito naman, itong isa naman dito, hindi pa daw sila nagbakasyon kasi hindi daw, kahit wala nga daw silang nakakausap na Pilipino na besor nila kung sino ba talaga ang dapat nilang kausapin kasi tinataguan daw sila.
Ay hindi, sa'min hindi.
Uy, sa amin mabait, swerte talaga kami.
Mm.
Ang saya namin doon.
Eh, ito pa naman ang pinakamaraming kuwan, Pilipino.
Ano ata 13 Pinoy ata 30 ba?
30, oo.
Hindi.
Ah.
Ay ewan ko kung sabi nila, eh.
Oo, tapos, yun kuwan. So far, yung dito rin sa kuwan, yung nakausap ko rin dito sa may Lots Flat, gano'n din. Kaya lang sa trabaho kasi nila, kahit saan sila dadalhin, dadalhin sila dito sa may kahit saan-saan.
Oo.
Halimbawa dun nakikita ko, nandun pa sila sa may beach na nagtatrabaho, nag-aayos ng
Ay iba.
Wala kami.
kasi ang lot kasi private nila lahat yung sa kanila hanggang dun.
Ah, oo, pagdating dun sa ano.
Yung sa inyo kasi hindi, open lang yun, walang kuwan, kaya
Oo, open lang siya. Kumbaga yung mga ano, yung mga nagche-check-in sa atin pumupunta lang dito sa ano, tapos alis na kahit saan.
oo, kahit saan. Yung lot kasi talaga na privatize nila yun kaya karapatan nila na magdala ng magtratrabaho dun.
Yun, ah. Trabaho.
Kaya lang nakita ko naman madali lang kasi parang nilalagyan lang ng tubig yung sahig, tapos ina-arrange yung mga upuan.
Mm.
Tinanong ko naman, sabi na okey naman. Ang mahirap lang talaga yung sa housekeeping lalo, kasi minsan mga 21 rooms daw ang kanilang ng 8 hours.
Ah. Ay, sa amin gano'n din.
Gano'n din sa amin pero naman tulungan.
Oo, nagtutulungan lang talaga kami.
Oo.
Pero kasama na yung garim tapos yung check-out.
Pero
Tapos mabait yung supervisor kasi 'pag alam nila na tapos ka na, sasabihan ka, "Pumunta ka doon sa kasama mo."
pero okey. Ay, so walang talagang naka-assign na so how about dun sa kuwan, sa mga kasi housekeeping yun, eh, so may mga tip, tip, tip na gano'n?
Oo, minsan minsan kinukuha ata nila kasi minsan naiwan sa ano, sa bed.
Oo, mayroon.
Oh, gano'n ang
'Pag mauna yung check-out, yung supervisor nauna na mag-open
Oo. Oo,
Yun ang
doon,
yun,
kukuha.
nauuna sila, oo.
oo.
Oo, yun mostly.
Pero 'pag halimbawa natiyempuhan mo palabas pa lang, ta's nauna sa'yo, sasabihin sa'yo nandun sa bed yung ano, ganyan.
Na nauna ka.
Oo, di dapat pala unahan kasi kahit dito daw inuunahan na pupunta daw sila wala na daw.
Oo. Uunahan na ng supervisor.
<chuckles> Kahit dito nga daw sa David, eh.
Pero may tip naman kami minsan yung mga nagpapagarim,
<chuckles>
Mm.
binibigay talaga ng customer, ng guest.
Hanggang
Oo, mas okey yung gano'n at least dagdag kita din yun kahit konti-konti lang.
Oo. Binibigay talaga.
Okey, basta okey yung accommodation. How about pagkain?
Oo.
Ayun, hindi na ako kumakain. <chuckles> Ano, minsan ano, isang itlog tapos hindi ko kaya yung pagkain nila, hindi parang hindi ko kaya,
Okey naman. Kasi may amoy.
Ay, oo, yung matapang yung kuwan,
may amoy, eh.
Amoy.
amoy amoy ng tawag dito, yung
Parang amoy nila.
Mga condiments ba ang tawag doon?
<laughs> amoy ng <laughs>
Yung dighay ko kasi parang amoy na nila, eh.
Nakon.
Amoy nung ano, basta iba, iba talaga.
Oo, pero masasanay kayo kasi nandiyan naman na kayo.
Oo.
What I mean is sa tamang oras kayo kumakain.
Oo, tamang oras.
Oo, tamang oras. Minsan nga hindi pa tama yung oras kumakain na kami.
Kami pa nga pinakauna lagi.
Yung parang
Oo,
Kami pinakauna
ano, parang
maganda talaga.
lagi kumakain.
So, ibig sabihin talaga maganda.
Maganda
maganda siya.
Diyan diyan kasi sa isang hotel din na nakausap ko, ang sa kanila naman, yung Pagkain kung halimbawa kung pumasok ka ng 3:00 hanggang 11:00 ng kasi double shifting sila.
talaga sila, mabait.
Ah, double shifting.
Kakain sila ng 5:00, yun na. Pag-uwi na sila ng bahay saka sila kukuhain.
Diretso na yun.
So 11:00 saka sila uuwi, 30 minutes pa ang biyahe, di saka sila kakain.
Ay, grabe. Ang swerte nga natin ano kahit papaano.
Mm.
So
Tas ang bawas lang ata sa pagkain namin 120.
124 shekel.
okey.
120
So ang
O yung iba mahal.
200 plus.
mm. Ang kuwan, ang talagang ganyan naman, eh, swertehan 'yan kahit sa
O kaswertehan talaga.
Hmm.
caregiving talaga swertehan 'yan. Meron talagang mabait na amo, may
Oo.
Parang mas
pagkain, may kuwan. Ang kinakuwan ko lang dito, ma-survey din natin dito sa Eilat kung ano ang kalagayan ninyo dito, kung okey din naman.
oo. Okey, komportable kami.
Oo.
Yung iba lang talaga na Pinoy minsan nakakausap ko, yun nga, sabi lang nagkakaroon na ng problema, gano'n.
Mm.
Minsan nga daw yung sa kaltasan din siguro, malala nga daw minsan.
Oo, pero sa atin 'no,
Hindi hindi ko lang alam sa inyo kung napuntahan ng FIFA 'yan.
Yung iba ata. Kasi hindi ko pa alam kung ano talagang ano, pero sa amin kasi parang hindi siya parang natulong siguro yung hotel mismo sa amin, parang gano'n din ang ginagawa.
Kasi oo, okey.
parang mabait lahat ng ano, eh, ng mga supervisor.
Ilang ilang buwan kayo dito?
Ako ano pa lang, pa 2 weeks pa lang ako dito, isang buwan.
Ako 1 month na.
Mga ano oo.
2 weeks ka pa lang?
Ako 1 month.
So hmm,
Sabi lang nila yun ang mga naunang sa amin na ano, na nagsasahod na ng pa isang taon na dito, yun ang kwento.
Oo, hindi bumababa daw sa ano yung sahod nila.
mga 5,000.
Oo, kahit na dami ng rest day.
Siguro mga 2 days daw ng rest day sa isang linggo na yun.
Hindi kasi oo
Is minsan 3 days.
Sabi. Pero bihira lang naman ata.
so ibig hindi kasi ang sabi kasi minsan, yun nga daw tambay.
2 days.
So ibig sabihin kahit na halimbawa in 1 week, tatlong beses lang kayong pumasok, bayad pa rin?
Ko alam sa patakaran.
Hindi namin nga alam pa, eh, kasi hindi pa kami nakaano, eh. Yung iba lang yung nauuna, sabi
Ang yun ang kwento.
Gano'n ang sabi, bayad pa rin?
nila, oo. Na malaki pa rin yung nakukuha nila kahit na maraming rest day.
Okey.
Minsan may OT din, eh.
Ah, so ibig sabihin kung dapat lang kasi hindi naman per hour ang trabaho ninyo, eh, per month naman ang sahod ninyo, eh.
Mm. Mm.
So kung pinatambay kayo, ibibigay pa rin yung dapat sa inyo
Malal
Oo.
na
Malalaman namin sa sahod, kung ano talagang kung gaano kalaki yung sasahurin kasi kahit minsan rest day, hinuhugot kami sa ano, sa hotel kasi stay kami.
okey lang basta importante kung halimbawa wala naman kayong gawin, eh, free naman kayo, 'di okey din yun.
Oo. Oo nga. Pero mas ano, pinapa-OT din.
Mm.
Oo, malaki din yung hotel ninyo.
Ano yun, Oasis Club, spa, may spa
Dalawang ano, dalawang building.
May spa at saka kuwan, maganda yung
kami.
Sa una mahirap kasi sasakit talaga mga ganito.
Oo, pero nung una sumakit yung dito ko, oo, pero ngayon hindi na.
hmm.
Parang na ano siguro nanibago.
So, anong masasabi mo sa being caregiver ano may magyayaya ka ba ng mga caregiver na ay yung mga, hotel worker na pupunta dito? <laughs>
Swertihan po, swertihan, promise.
<laughs>
Oo.
Kami, ano, siguro 4,600 kami nag-apply, na 900 lang muna ang nakuha.
Uy,
Oo, tapos
Talaga.
sobra 10K applicant kaya.
Kaya
10,000, ay, 4,300 ata ngayon pala.
Hindi, yung applicant talaga na nag-apply noon sa hotel, sobra 10K applicant daw. Pero yung na kinuha nila, 'di ba mga 4,800?
Oo.
Sa 4,800 na yun, 900 ang kinuha na naman.
Parang bawas pabawas ng pabawas hanggang sa matira matibay,
Oo, gano'n.
Oo.
ganun.
Oo, kasi 'pag matagal ka ng kuwan, eh, kailangan mong magkuwan, eh. So, yun, so tama nga swertehan sabagay kahit saan namang bansa, kahit saan ka naman pupunta talagang swertehan lang.
Ito unexpected naman 'to, hindi ko naman talaga dream. Kumbaga hindi ko dream na magpunta talaga dito. Siguro, ewan ko nagkataon kasi talagang ang target ko Taiwan, Japan, mga gano'n. Hanggang sa may nag-encourage sa akin, sabi niya, "Try mo kaya mag-apply sa ano, sa hotel workers, mag-aral ka." Try, yun, try, try. Hanggang sa dumating yung ano, bigla nag-update si POEA na natanggap ako, yun, tuloy-tuloy naman.
Taga saan ka sa atin?
Sa ano, Bicol.
Tapos ikaw?
Antique.
Ah, parehas lang kayo.
Hindi ko man pareho malayo.
Magka mag
Ikaw?
Pero naka-stay ako sa Laguna, nagtatrabaho.
sa Ifugao ako.
Ifugao, may kasama ko Ifugao.
Sino?
Si Marisa Dupingay yung apelyido niya eh.
Andiyan kasi sa dulo eh, naglalakad.
Marisa Dubica?
Dupingay, Dupingay.
Ay really?
Taga Ifugao.
Tignan ko nga.
Andiyan, baka masalubong mo diyan.
Doon pa sila eh.
Punta muna tayo dun, balik tayo.
Ang layo kasi.
Ang layo nila doon.
<laughs> Ang layo na andun no.
Taga Ifugao yun.
Andun no. Ayun ata sa sightseeing dun sa ano, sa gitna.
Ah.
Diyan sa may papunta dun.
Oo, ang layo nila doon.
Ang layo na kasi nila.
Hmm.
Kaya nga bumalik kaming dalawa, ang init ng hangin.
Oo.
Oo. So, gano'n na lang, salamat.
Oo.
Sayang naman pupunta sana ako ro'n pagkatapos nito, eh.
Buti nga po natiyempuhan mo kasi nasa kwarto na yung iba, ayaw lumabas kasi mainit.
<laughs>
Mainit yung hangin.
Naku. At least nalaman natin yung ibang ayan, nalaman natin yung ibang option naman dun sa ibang hotel. Hindi ko na kailangang pumunta dun. <laughs> Dun
May masasalubong ka po dyan, marami pa dyan.
Oo nga.
Lakad-lakad na tayo.
<laughs> Okey, sige, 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 salamat sa inyong dalawa.
Okay. Thank you din.